Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Hindi ko siya maunawaan. Marami ng propeta sa lungsod. Bakit nagsasalita pa si Ama?
Nanaginip siya.
Sige, managinip siya. Pero huwag na niyang ikwento pa.
Sa palagay mo hindi totoo yun?
Totoo man o hindi, ipapahamak niyan ang pamilya natin.
Laman,
Ano yun, Ama?
tipunin mo ang pamilya. Ang Jerusalem ay hinog na ang mga tao sa kasamaan. Hindi man lang nila tinatago ang kasamaan ng kanilang puso.
Maraming mabubuti na masunurin sa batas ni Moises.
May mga tao rin na gusto akong patayin. Ang Panginoon ay nangusap sa akin sa panaginip at inutos ng Panginoon na dalhin ko ang aking pamilya at magtungo sa ilang. Laman, Lemuel, ihanda ang mga kamelyo para sa malayong paglalakbay.
Gaano kalayo?
Yaong hindi na tayo makababalik sa Jerusalem.
Iiwan na natin ang bahay?
Sam, Nephi, tulungan ninyo ang inyong ina sa pagtipon ng mga kailangan natin.
Opo.
Hmm.
Ama, pakiusap.
Utos ito ng Panginoon.
Opo, Ama.